Hi guys! Nandito po ako sa La Paz Public Market para bumili ng prutas. Prutas para sa aming inang. Nandito po ako namimili ng prutas. Tumitingin ako ng mga sariwa at magandang prutas. Dahil ito ay panregalo sa aming inang. Sabi ko sa tindera ay video-video ko muna kahit konti lang. Pumayag naman siya. Ngunit masaya ang tindera dahil marami akong nabili sa kanya. Higit isang libong piso ang nabili ko sa kanya. At ayan oh. Ah, lumipat pa ako dito sa kabilang tindera o tindahan. Bibili pa sana ako nitong mga prutas sa kanya. Kaso di niya ako pansin. Kaya konti lang ang binili ko rito. Hindi ako pansin ng tindera eh. Pero bumili din ako dito ng prutas. Ayan oh. Naabala siya sa cellphone niya kasi. Ayan, ang mga nabili kong prutas. Bumili pa ako sa ibang tindahan na hindi ko na binidyo. Yung manggang hinog. O yan. Inayos ko na. Bumili ako ng dalawang cellophane na kulay pula. Mayroon na kami dalawang bilao na black. At bumili pa ako ng sterilize. At yan. Inayos ko na ang mga prutas sa dalawang bilao. Yung pinya hindi na kasya sa bilao. Eh, marami-rami kasi ang prutas. Ayan, nilagay ko pa ang ampaw. Ayan, oh, may pangalan. May pangalan ng anak ko tsaka yung kanyang mister at tsaka yung dalawa kong apo. Ayan, bago ko dinala sa aking inang, ayan, binidyo ko sa bahay. Ayan na, tinawag na si inang. Kasabwat ko na dyan ang aking kapatid. Yung kapatid na si Ate Cordelia, kasabwat dyan sa loob. O yan na, dalawa kong apo. Eh kasi hindi ko kayang bitbitin lahat eh. Yung dalawa kong apo, yan. Si A J, si Tetet, at yung bunso ko. Sila ang may dala ng prutas. Ako ay nag-video na. Hmm. Hindi alam ng aming inang yan. Ay basta sabi ko kay ating ko ay palig, uh, susurprise natin si inang. Ang sabi niya, pinal, pinaligo daw niya si inang. Kasi nga iinubo si inang eh. Pinaliguan niya. Hindi niya sinabi na may susurprise ko siya at ibibidyo ko siya.
May sulat yan, Inang. Inang, may sulat yan.
Ayan.
Ay, basahin mo na lang.
Hayaan ko lang magsalita si inang.
Ah.
Kahit nasa upuan. To Lola Inang.
Yan.
Kamusta na po kayo, Inang?
A J, baka matumba.
Nagpe-pray ko po, nagpe-pray ko po sa Panginoon na bigyan pa po kayo ng kalakasan at kasiglahan ng katawan. Palagi po kayo lumanghap ng sariwang hangin at magbilad sa umaga at ehersisyo ng tuhod at kamay. Kahit nasa upuan lang po kayo ng masayahin ko po ulit mga
Pasensya na, pumapasok ang sound ng mga kapitbahay dito.
masahiin ko po ulit mga tuhod niyo pag-uwi ko. Mahal na mahal po kita at sobrang miss na din kita pati ang ating kwentuhan.
Yung nagbabasa ng sulat, yung pamangkin namin, pamangkin ko.
Pagaling po kayo.
Anak ni bunso namin.
Love, Alpha.
Ah, si Alpha.
Mm.
This is si Alpha.
Yung tanong, Inang, sagutin niyo.
Na ano?
Yung sagutin niyo daw po yung tanong, kamusta na daw po kayo, Inang?
Sabi ni Hayi, sagutin daw ni Inang ang sulat.
Ito. Okay naman.
Inang, dito kayo tumingin. Mm. Oh, kamusta raw sabi ni Alpa, ni Calvern?
Salamat.
Mm. Okay. Mm.
Okay naman ako.
Ade, anak ni niyang panganay.
Salamat sa inyong mga anak. Papasalamat ako, naalala ninyo ako.
Pampanga.
Maski malapit-lapit nang mawala yung buhay ko, napaparating pa ninyo ulit. Nadudugtungan niyo.
Ay, Inang, gusto mo nang buksan yung regalo mo? Mm.
Buksan na yung regalo.
Wow! Prutas na oh.
Mm.
Ano ito?
Ay, is- yung isa pa, Haye.
Isa pa.
Haye, yung isa pa.
Yung pwede makain.
Hindi, hindi. Kiwi, may kiwi si Inang.
Ito na yung prutas mo. Mm.
Ang inyong apong malambing.
Ah, may gatas yan na nga.
Mm, mm.
Gatas.
Ano ina, ang inyong apong napakalambing.
O, prutas ni Inang. Prutas.
May, may, saan nabibili yung blue na ganito? May blue.
Tama. Dinan! Dilan mo!
Nila kasi punggok mo daw. Kasi na kaya kasi ano? Ina?
Ayan na, masaya na si Inang.
Nino.
Nakita na ang tuwa niya sa kanyang mukha.
Ni Dylan daw sa ni Alpa. <laughs> Kasimpungkok daw ni Dylan sa ni Alpa. Mm. Inang, hilaw pa ata yan.
Ano po daw ito?
Ilan lang piraso eh.
Chico.
Chico.
Tinago na dito pa Valentine.
Mahuhulaw. Ala ka pala.
Konting picture taking. Ang dalawa kong apo na naghatid. Kin- pinipicture ko kasi sila, sabi ko saglit-saglit kako, kaya hindi agad na nag-kiss. Yan, si Inang, ako yung gitna, at si Ating Condelia, siya ang laging kasama ni Inang. Ayan, si Inang, ah, sakto naka-red kami for Valentine's Day. Pero binidyo namin to, hindi pa Valentine's. Para sa Valentine's na nga, oh. Nataon, nasakto. Suot namin, kulay pula. Maraming salamat po sa mga nanood hanggang sa dulo, sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you po sa lahat.